Guys, welcome to my vlog guys. Walang tigil ang ulan guys. Kaya mag-almusal mo, ah, mag ano tayo, merenda. No oras na, alas singko na. Ito yung merenda natin dahil ano, sobrang tumal. Kaya standby muna ulit tayo. Uh, walang ano, walang tigil ang ano, ang ulan. Ulan, tapos titigil, tapos ulan na naman. Kaya merenda time muna tayo. Yan. Merenda natin, pansit canton, tsaka itlog with rice. With rice, tsaka pansit canton, tsaka itlog. Um, tsaka kape. Tapos ang basa din ako. Sobrang ano eh. Lakas ng ulan kanina. Yan. Grabing, grabe ulan. Hmm. Okay. Kaya lahat na naghahanap buhay, ano, ingat lang sa ano, sa daanan kasi madulas yung mga kalsada. Lagi tayong mag-iingat. Huwag mag magmadaling mag ano, mag-drive. Ah. Basang-basa na kasi ako eh, kaya ano, medyo nagkape na ako. Kape tayo tas ano, Yung buhay. Yan yung taong ano, mahalata mo masipag na tao. Kahit na umuulan, nagbabiyahe pa rin, naghanap buhay pa rin. Kaya sa ano, sa dagat, kahit na umulan, ano, na naghanap ng paraan para ano, para may may mailalatag sa ano, sa araw-araw. Yung taong masipag. Ay. Grabe yung ulan. Simulang alas onse hanggang ano, alas onse na gabi hanggang ano na, umaga hanggang ano, hanggang ngayon. Kaya doon. Mga araw-araw. Ayan guys. Si Canton solved na. Ayan guys. Oh, time. Thank you guys. Ingat sa mga ano, sa mga biyahe. Ingat sa lahat. Um, thank you sa lahat.